Hello, madlang people, mabuhay!
What's up, what's up? Mustard! <laughs> So today is Sunday. We're going out.
Sunday.
May date at meron kami papacheck up dahil meron naman may sakit sa aming pamilya.
May sakit.
Si Ash, ang aming panglima sa pamilya, mahika naman siya. So kailangan namin siyang ipa-check up at magpa-change oil. Nung nakaraang taon kasi, nagpagawa kami nung rear wheel bearing niya, both sides. Eh ngayon naman, nakaisang taon na, front wheel bearing naman ang kailangan naming patingin sa kanya. So ayun, mami.
I'm sad.
Pero reliable naman tong si Ash. Buti na lang ha, ganun lang ang kanyang mga nagiging sakit. Pero minsan masakit sa bulsa.
<laughs> Yan lang.
<laughs> Masakit sa bulsa eh.
Kaya ako sad eh.
<laughs> So ayun nga guys, mga guys.
Mga guys. Dapat siya na lang. Nainis ako eh.
Bakit?
<laughs> Gastos na lang.
Gastos na naman. So at least naman eh,
Hindi. Hindi, kailangan naman talaga ng sasakyan na every ano ay change oil.
Oo.
'Di ba lagi ka naman nagpapa-change oil?
Lagi yung magpapa-change oil. Dati every 3,000 kilometers. Ngayon medyo nagtipid-tipid. Every 5,000 na. <laughs> Sa ano ha, very reliable tong si Ash namin. Kahit na siya ay luma,
<laughs>
maasahin namin siya. Poging-pogi pa rin siya kahit siya ay model 2011.
Poging-pogi siya pero yung may-ari poging-pogi din.
Pogi din. <laughs>
<laughs>
Kahit si Ash ay phase out na dito sa Japan. Ano siya, ang model niya is Mazda MPV. Out of production na siya since 2016. Pero kahit na ganon, dahil nandito tayo sa Japan, alaga pa rin ang mga sasakyan. Nasa ano lang natin yun, kasama yung registration sa kanya. Nasa 400,000 yen lang natin siya nabili nun eh. So almost ano lang yon nung panahon na mataas-taas pa yung yen, nung mga 4 years na.
Noon pa yun. <laughs>
Nasa siguro 200,000 pesos lahat-lahat na yun, pati rehistro na yon. So ano-ano bang mga gastos nga pala sa pagkakaroon ng sasakyan dito sa Japan? Kailangan mo pa-rehistro, kailangan mong i-maintain,
Kaso dito every 2 years.
at kailangan pumasa sa standards.
Pag hindi na siya pasado, tapon na siya. Bye-bye na siya.
Oo, hindi na siya pwedeng, hindi naman tayo ganun ka ano, selan sa kotse, basta nagagamit.
Pogi kaya ni Ash. Punta kami sa shop.
Oh, ang gastos namin ngayon, change oil, tapos pati-check up namin yung front wheels dahil may tunog. Tumutunog.
Sana kayang remedyohan.
Ganun.
Sana.
Tawag doon, wag sana sa wheel bearing kasi medyo mahal yun eh. <laughs> Medyo matagal yun paayos eh. O sa ngayon, ano, mahal talaga magkaroon ng kotse ngayon dahil sa mahal ng gasolina.
Mahal ang gas.
Mahal ang gas kahit saan naman.
Pero mahirap ang walang sasakyan dito, guys.
Mahirap naman ang walang sasakyan dito kasi mahal ang mag-commute. Mahal ang bus,
Wala tricycle dito, guys.
mahal ang taxi, mahal ang train.
Oo.
So, mas ano pa din ang mayroong personal car kaysa magko-commute.
Sasakyan.
Mas magastos dito ang mag-commute.
Lalo na pag winter, mahirap. Walang sasakyan.
Oo, lalo na pag winter. Kung sasabihin nyo magastos magkasasakyan, oo, magastos magkasasakyan. Pero convenient siya eh. Na tulad natin na may mga anak, ang hirap naman paglakarin ng anak mo sa winter. Diba, harsh weather dito eh, sa oo eh,
Naglalakad mo nga siya eh. <laughs> Saka mas pinipili ng mga tao dito bumili ng second hand kaysa brand new.
brand new.
Kasi pag foreigner ka at wala ka namang mga pag-aari pa dito, mahirap bumili ng brand new.
Brand new. At saka kasi ang brand new kotse, di ba, kahit nagamit mo na, nadidepreciate na siya, bumababa na yung value niya. So, mostly ang mga foreigner, kahit na mayaman sila,
Kaya mas kahit na hindi foreigner, kahit local, second hand pa din ang
kahit local, binibili ng second hand. Kasi mas maayos dito eh, kasi nga, nasa Japan tayo, maalaga sila sa kotse, sa sasakyan.
sasakyan.
So, quality pa rin ng mga second hand. Walang problema. At saka ang mahal talaga ng brand new kotse ha.
Oh, talaga kahit saan.
Pero kasi tulad natin, eh, wala talaga tayong option na bumili ng bagyo.
<laughs>
<laughs> Bagyo. Wala talaga tayong option na bumili ng bago kasi mahal eh. Hindi pa natin afford. At di rin tayo ma-approve sa financing.
Oo, kasi kailangan permanent ka.
Kailangan ng permanent resident.
Maka-loan ka sa bank.
Ayun ang hirap dito. Pag hindi ka, visa holder ka lang, na long-term visa lang, hindi permanent or di ka citizen, hindi ka makautang sa bangko.
Ka makaka-loan. So, nandito na kami, guys. Ginagawa pala yung opisina ng Mazda.
Dito tayo sa
So, hindi namin naintindihan yung ibig sabihin eh. May araw.
reception nila.
<laughs>
<laughs> Pasensya naman, hindi ako nakakabasa ng kanji. <laughs> Si Mami, ini-enjoy ang freebies. <laughs> Nakikidrinks. Etong pinupunta namin dito, eh, sinusulit namin yung libreng drinks.
At saka guys, yung ano, may sale sila ngayon itong September 16, 17, 18. Pag bumili ka ng kotse, may libre kang pamplantsa, oven, change oil card, at Amazon gift card. Oh, dami freebies oh.
Bibili kang kotse.
Pero bibili ka ng isang brand new car. Mami, gusto mo ba? Parang gusto kong i-avail yun ah. Ano, hindi wala tayo nito. Kailangan natin bumili ng oven. Na-enjoy mo ba yun? Sarap ba?
Ito na yung date namin.
Sinisilip ka pa yata dyan eh. Eh, freebies mang pa-candy. Mamaya wala na yan. Kunin na lahat yan.
Wala dito sila yung dalawa.
Oo, ubos na yan sa mga bata. Guys, may pa-thank you pala sila. Thank you, Candy.
はい、すいません。オイル、
Oil change.
element change。で、これをちょっとこう、修正して、今、音はしてないか。
はい。はい。はい。
なの、
今は、危ないですか今。
今は、そうですね。ベアリングは、まあ、特に、まあ、問題は、音は出てるけど、危険度っていうのは問題ないけど、実はブレーキデコボコがあるから、ブレーキは交換はチェンジ必要に。
お、okay. うん。うん。うん。うん。あ、全部ね、全部で、あ、はい。
はい。全部で、51,326円っていうのが次必要に。
5万1000ね。51,000 yen. Para sa susunod. So, next week, papagawa natin. Madami palang sira sa loob. Yung cover nung ano, dun sa hub, nagtatama siya. May buka. Kaya maingay. Yun.
Ngayon, babayaran mo.
Ngayon, babayaran ko is 12,500.
Oh, ayan na.
So, ayan guys.
Masakit sa ulo.
Madami pala sakit si ano. <laughs> May masakit sa bulsa. <laughs> Ayun, ang dami pala niyang sakit sa gulong. Sa cover nung ano, sa wheel hub. Merong puwang. Kaya yun pala yung maingay. Pag pa-reverse, saka yung paandar ng mabagal. Yun pala ang dahilan. Magkabilang gulong, ganun.
Eh, buti hindi sa ano.
Hindi naman daw siya masyadong abunay, dangerous. Kaya lang, siyempre, <laughs> pag nagkakalas-kalas na yan, naiipit yan sa gulong eh. Iipit yan sa ilalim. Siyempre, magkakaroon na mas maraming problema. Kaya ang problema, pambayad. <laughs> Susunod.
<laughs> 51,000. Ngayon naka 12,500 ako sa change oil. Tapos so ngayon daw medyo walang maingay kasi medyo pinukpok lang nila. <laughs> Pero kailangan na daw palitan.
<chuckles>
Ay, nako. Taon-taon yan si Ash eh. <laughs> Pero marunong naman mag-entay itong si Ash ha. <laughs> Kasi ganitong month din yung nakaraan eh.
Tigantay mo. <laughs>
<laughs> Marunong nga, magaling siyang mag-timing ha.
Sabi niya, ay, hindi muna ako sasabay, magpapa-opera yung amo ko.
<laughs> Pobre yung ko, saka ako na lang ha. Saka na lang. Natatawa lang ako sa Ash ha. <laughs> Ang galing mong tumiming eh.
Mag-amo nga kayo.
<laughs>
<laughs> Mag-amo kayo, nakaraan din, ganun eh.
Nakaraan din ganun eh. Pagkatapos ko ding maopera nun yun. <laughs> At least magaling na ako ngayon. Sa susunod, mapacheck up na siya. Siya naman ang magaling na. At least magaling na kaming dalawa.
Ayun sa inyo.
Magka-vibes kami niyan.
<laughs>
<laughs>
I see.
51,000 yen. Another gastos this month.
Ayun, pauwi na kami.
Pauwi na kami at naghihintay yung dalawang bata. It's 3:30 in the afternoon.
Saglit lang.
Salamat guys sa pagsama. At kami ngayon nagkwentuhan at nagkwentahan na naman tayo. <laughs> Thank you guys for watching and we are the Llenos.
Ayan o. Bye!
Bye!